Alright mga idol, what's up? So meron kasi tayong ano, uh, isa sa mga viewers natin mga idol nag-request ng ano, doon sa video natin sa how to fix Epson L three two ten printer color issue, yung yellow not printing. So may content na tayo sa printer na to, yung ayaw mag-print yung yellow. So inayos natin, nag-okay na siya. Kaya lang ang challenge kasi dun sa ano, yung ink damper. So paano siya igitna? Kasi ako mismo nahirapan ako nung una. So lagi kasing nasa gilid yan pagka bukas mo dito. Kasi pag nag-shutdown tayo ng printer, automatic siyang mag-home uh, dito sa side, siguro for safety purpose. Then for sure pag uh, bukas natin, ay nandito siya sa gilid. Ngayon, mahirap kasing tanggalin to pag hindi natin siya igitna. So igitna natin siya. Ngayon, ang challenge is matigas ito. So parang may nag-stuck. Pero somehow na i-move ko siya nung time na yun, doon ko pala na-discover kung paano. So gawan natin ng tutorial kasi shout out kay uh, may nag-comment sa atin si, uh, hanapin ko lang yung comment niya, si Zhang Yixing. Zhang Yixing, shout out sa iyo idol. So nag-request siya ng uh, tutorial kung paano, kahit ito lang, paano i-gitna. So pakita ko na lang yung technique ko mga idol, para na rin na uh, may guide kayo kung sakaling uh, ma-encounter nyo yung problema na to, na mahirap siyang igitna. Alright, let's go. Alright guys, so ito yung printer natin. So tingnan nyo, oh. Kasi kailangan natin baklasin to. Kung kunyari meron tayong kailangan i-repair na color, so kailangan natin i-squeeze itong or i-linisan natin itong ink damper. So may apat na color dyan. Kaso bago natin matanggal yung cover, kailangan natin i-move sa gitna. So ganito, kung i-move natin siya pag gano'n ngayon, ayaw gumalaw. So matigas. So hindi natin alam kung saan yung lock. Pero ang na-discover kong technique is ganito. Na-discover akong technique mga idol. So dati ang ginawa ko, talagang <laughs> pinihit ko dito. Wala naman nangyari, tulak ko, ayaw. Pero meron palang technique mga idol. So napakasimple lang pala. Ang una natin gagawin pala dapat is i-push natin sa sagad sa gilid. Ganito. Pak. Pag narinig mo na yon, pwede na siyang galawin. Ayan. Kaya natin siyang galawin. So siguro may mechanism dito na kailangan mo na mag-release pag nakasagad siya. Then saka mo siya i-move papunta dito. So yung home pala nito is hindi totally sagad. Akala lang natin nakasagad siya kasi nandito na siya sa side. Pero pwede pa palang i-push yun pa right, sagad talaga. Hanggang sa may marinig kang parang mag-snap. Then malambot na siya niyan gitna dito.
Alright, so sana nakatulong ito mga idol para sa mga nagre-repair ng printer na hindi pa alam kung anong technique dito. So, shout out kay Zhang Yixing ulit. Idol, ayan na yung sagot ng ano mo, ng tanong mo, at naipakita ko na na maayos kung paano gawin yung paggitna nitong ink damper. Alright, let's go!